Dementia, mga senyales at paano tumulong sa pamilya. Sa Pilipinas, madalas hindi natin napapansin ang mga senyales ng demensya. Kaya't importante na malaman natin kung paano matulungan ang ating mga lolo at lola. Unang senyales. Nakakalimot ng mga pang-araw-araw na gawain. Halimbawa, nakakalimot magtimpla ng kape o maghanda ng pagkain. Pangalawang senyales, madalas magtanong ng pare-parehong mga bagay. Anong araw na? O saan tayo pupunta? Pangatlong senyales, si lolo o lola na hindi na matandaan ang kalsadang paborito nilang tinatahak. Naliligaw sa pamilyar na lugar. Kung napansin mo ang mga senyales ng demensya, magpakonsulta agad sa doktor. Ang suporta at pagmamahal ng pamilya ay napakahalaga. I-share ang video na ito para magbigay awareness sa demensya. Kung may karanasan ka, paki-comment lang sa baba.